Wala akong pambili. Hayaan mo na lang sila. Hello guys! Andito kami ngayon sa labas. Obvious ba? Andito kami sa labas ngayon. Pupunta kami, mabibili kami ng ano, makakain.
Saan ba tayo pupunta ta?
Ito nga pala yung kasama ko.
Saan ba tayo pupunta?
Ang makaguluhang vlog. <laughs> Pupunta tayo sa bayan, sa Super eight.
Sa super ano? Superman?
Uh, hanapin natin si Superman doon at saka si Superwoman.
Ah, Superwoman si yun.
Yan. Kailangan namin ano, magmadali para para ano, makabalik ka agad.
Yeah.
Kasi napakainit. Hindi ideal ang lumabas ng lumabas. Yan, mamaya ulit update namin kayo mga ka-works. Ang linaw ng camera ko. Ayan, today ngayon, bukas at magpakailanman. <laughs> Andito na kami sa tricycle. Papunta na kami sa bayan. A-update namin kayo namin kayo. Mamaya ulit. thirty seconds lang. At ayan nga po, nandito na kami sa Super eight. Nag-grocery na yung bagong sahod.
Ito tao.
<laughs> Yeah, iinom daw. Ay, inom mo yan?
Sarap yan.
Ano mo sa kape mo? <laughs> Ayan pa yung bagong sahod. Wow, bagong sahod, nag-grocery. Ikaw na yung bagong sahod, Jay. Yan, meron pa tayong sabon yan. Yan, andun na po yung anak ng mayaman. Ay, bibili pala akong Downy. I love it! Super eight!
Ayan, nakalabas na kami ng Super eight. Pupunta naman kami dun sa ano, sa lugar na pupunta namin kasi may hahanapin kami dun.
Oh, paahon. Papagod yan. Paahon.
So, nagreklamo na. Paahon daw ang daan. Diba? Uhaw na uhaw siya. Grabe na ang mamahal na ng mga ano, no. Yan. Update namin kayo mamaya pag andun na kami sa pupunta namin.